Hello guys, good morning. So punta naman ulit tayo ng palengke, maaga pa. So nakamask ako guys kasi malamig. Sinasinus kasi ako pag malamig. Panay yung atsing ko pag malamig kaya nagmask ako. Nakakahiya kasi. Atsing ako ng atsing, tapos wala akong mask, di ba? Lalayo yung tao. So yun. So papunta pala ako ng market. Naglalakad ako dito sa amin. Wow. Ang cute ng aso. <laughs> Lalamigan din siya. May jacket din siya. <laughs> May jacket din yung aso. Kasi nga malamig. Ang cute nga nung ano niya, <laughs> jacket niya. So naglalakad ako dito. Papunta ito sa church na. So bigla na naman lumalamig. Ewan ko ba dito sa aking camera, bakit malabo? Wait. Kasi kanina malabo yung camera ko, ano. So ayan, inayos ko na. Oh, hindi ko alam ba ano yung ano, yung tawag nito, yung weather, pa bago-bago. Nakaraang linggo, mainit na. Tatago na nga ako ng mga winter clothes ko. Tapos bigla na naman siya nag-ano, lumamig. Oh. Diba? Hirap. Kaya pag malamig kasi yung sinus ko umaandar. Panay yung ano, panay yung aking atching. Tulo ang aking sipon. Si Lola nanginginig na rin. Wala pa masyado tao sa palengke. Maaga pa kasi. Alas 7 pa lang. Maaga kasi malengke eh. Nakatamad din minsan pag ano. Oh, naantok pa nga ako. Maaga kasi nagising kasi may klase.
Ay, naku, magbayad pala ako sa kwintas. Kailan tayo? Sa linggo na lang. Dito na tayo sa palengke. Palengke na ako. Ano muna ako dun kaya sa taas tayo muna. Sa baboy muna tayo. Hindi ako nakapag-helmet. Taas tayo, guys. Second floor. Sa babuyan. So, bababa tayo sa isdaan. Kasi dito, puro baboy yan dito. Baboy, baka. So, baba tayo kasi nandun sa baba ang isda. Ewan ko, sana may latag na. Maaga pa kasi, yung iba hindi pa nag-ano, hindi pa naglalatag. Sana may bangus na. Ay, hindi ako pala makabili pala ng bangus. Wala pang masyadong latag. Ang sarap ng ano ay. 40.
Ay, merong ano, tawag nito? Dilis. Sa paksiw. Punta tayo sa gulayan. Doon ako bumibili ng gulay sa labas. Okay. So, doon ako bumibili ng gulay. Or dito. Gusto ko sana may bibili ako ng damit. Ewan ko kung bukas na yata. Puntahan natin doon. May gusto akong damit doon. Nag-o-open pa lang. Ay, pa-open pa lang sila. Hindi pa sila naglatag. Maaga pa kasi. Gusto ko dito yung damit. Ay, iba na naman yung nagtitinda. Mga kumot na. Wala na yung damitan. Sige.
Ako na sa kabila. Tatawid na lang ako. Okay, dito tayo bili na. Ay!
May ano pa ako dun sa bahay. Wala na. Hindi tayo ng luya. Wala na akong luya dun sa bahay. Ay, pangyaw. Ikaw na, $10 ah. Kasi ininom ko yung kay sir na Coke. Palitan natin. <laughs> Ay, may tao. Hello. Thank you for watching.